So ito guys, quick reaction lang po ah. Gusto ko lang i-congratulate yung Gilas Under 16. Of course, led by Coach Josh Reyes para sa kanilang panalo laban sa Japan to advance doon po sa semifinals and to book and qualify for the FIBA Under 17 Basketball World Cup next year sa Turkey. So nandyan po sila, okay? Along with Australia, New Zealand, and China. So bigatin po yung pong mga nakasama po nila dyan sa apat na slot na yan. So big deal yung po kanilang panalo. Of course, yung si Kiefer Alas, napakahusay na bata, 'di ba? Anak ni Coach Zamboanga, Louie Alas, tama ba? O yun, tapos kapatid nung naglalaro din ngayon ni Kevin Alas na naglalaro din ngayon sa Gilas. Napakahusay na bata. Talagang na-dominate niya yung laro. Tapos meron din akong kaibigan dyan sa Gilas Under 16, si Iris Chua. So shout out sa iyo, bro. Congratulations dyan sa ginagawa niyong magandang trabaho dyan sa competition ngayon, di ba? Sa Qatar. At ang next po nilang makakalaban ay Australia. At pag nanalo sila doon, sila ay pupunta sa finals. Kung sakaling di sila palarin, battle for third place either against New Zealand or China. So mabigat-bigat ang tatahakin. Pero either way, they have booked their ticket to next year's World Cup. So mission accomplished. Pero yun, hopefully sa Australia maganda rin yung ipakita natin. Okay? So hati ang reaksyon ng mga netizen tungkol dito kay Coach Josh Reyes. Na yung iba nagsasabi, "Oh yan, you're stepping out doon sa shadow ng iyong ama." Ganon. O you're proving the critics wrong. So yun yung kanilang sinasabi. O meron namang iba na hindi, yung mga players yung magagaling, ayaw pa rin namin kay Josh Reyes. Hindi talaga namin, talagang yung galit para sa mag-amang Reyes ay talagang mabigat talaga. Okay, sa akin, simple lang yung opinion ko sa issue na yan. Okay? Ako po ay COO din. Naging COO din ako. Children of Owner. Ibig sabihin, doon po sa kumpanya ng aking ama. 'Di ba? Ako po ay nagtrabaho doon. Naging manager ako, ginawa akong manager kaagad kasi po dahil sa tatay ko, 'di ba? Dahil sa siya yung may-ari ng kumpanya. Maraming pagkakataon po na ganun yung nangyayari na nalalagpasan natin yung mga ibang tao, nabibigyan tayo ng mas magandang opportunity dahil sa magulang natin. And hindi mo naman masisi si Coach Chot Reyes, syempre, kaya nga siya nagtatrabaho para sa magandang buhay sa mga anak niya, di ba? Pero sa akin, para sa akin, if you are given that opportunity, you have to work twice as hard, okay?
O kaya triple, times 4, times 5, times 10. Work times 10 harder than the other coaches o yung mga ibang tao just to prove na you deserve to be there. Okay? So, kailangan po niyang patunayan talaga, kumbaga doble, triple, na he deserves to be there at kahit na nakuha niya yung opportunity dahil sa anak siya ni Chot, 'di ba? Aminin na natin, yun naman talaga. 'Di ba? Na nabigay sa kanya yung chance, he made the most out of the opportunity and gave an incredible performance. And so far, kung babasihan natin yung results, eh maganda yung kanila nagiging performance, 'di ba? Sa akin naman yun naman yun eh. 'Di ba? Usap tayo ng usap, usap ng usap, pero at the end of the day, yung performance, yung resulta. Kaya nga nag-step down na din si Coach Chot Reyes dahil yung sa resulta ay hindi tayo satisfied. Hindi siya satisfied sa resulta na nakuha niya. O itong kay Josh, di ba? Yung resulta so far, eh okay naman, di ba? So he needs to prove himself twice, thrice, times five. Talagang that the pressure is on him. Hindi din niya masisisi yung mga tao na may pressure na ganun sa kanila. Kasi iniisip din namin ng mga tao na ang daming magagaling na coach na tinalunan mo. Ikaw yung nalagay dyan, di ba? Dahil sa iyong ama. O, patunayan mo ngayon, di ba? Sa akin, embrace niya. Embrace niya yung pressure, embrace niya yung challenge, and ganun talaga buhay eh. Ganun talaga buhay. Kumbaga, yung mga ibang coach, walang koneksyon, walang ano, pero magagaling sila. Talagang buong, talaga, hanggang tumanda sila. Hindi sila napopromote o hindi sila napapansin ng mga malalaking programa, di ba? In the case of Josh Reyes, napakabata. Head coach kaagad nung under 16, di ba? And yun nga, kailangan sa akin lang, wag niyang masamain yung mga bashing and yung mga patunayan niya. And the only way you can prove that is through winning, di ba? And although binabash yung kanyang ama dahil sa learning <laughs> experience, eh hindi, diyan ka natututo. Diyan ka natututo talaga. Yung mga bashing na yan, yung mga experience na yan, take all of that and patunayan mo na I deserve to be here. I deserve to be the coach ng under 16 at I will exceed yung expectations na sinet ng mga tao sa akin. Sa akin yun lang yun. Walang reklamo-reklamo dito. 'Di ba? Ginusto niyo yan eh. Ginusto niyo yan eh na ilagay siya diyan. Talagang yung mata ng mga tao, talagang hindi mo maaalis talaga na yung mga tao eh mainis dahil marami kang tinalunan. No? Wala na tayong magagawa diyan. 'Di ba? Just kumbaga prove your doubters wrong by giving good results. At so far, maganda yung results. So, yun lang naman ang masasabi ko dito. Di ba? Eh, sa akin, ganoon talaga eh. Alam mo, eh, meron talagang mga kaya nga nagtatrabaho ng mga magulang natin eh, para mabigyan tayo ng magandang opportunity eh. Pero pag nandiyan na yung opportunity, Oh, hindi mo na pwedeng ituro si Daddy dyan. You have to do this on your own. You have to achieve this on your own. 'Di ba? At so far sa Qatar, maganda yung pinapakita. So congrats, congrats dun sa panalo nila. So yun lang yung opinion ko dyan. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Let's go Gilas! Yun, Australia! Kaya yan. Fight!